Yun mga idol, so uh, may reels na tayo ukol dito, ano. So ito yung uh, preparation namin pag uh, column, yung uh, pinapalitadaan namin at mga beam, ano mga idol, o kaya yung mga buhos na kailangan uh, palitadahan, ano. So ang nangyari dito mga idol, hindi na natin naipakita sa video is uh, pinatiktikan muna natin ito. Then uh, saka natin na uh, binu, uh, pinaliguan ng tubig. Binasa po ito. Saka po namin na uh, nirebukadahan. Yan o. So rebukada lang po muna. Patutuyuin namin ito ng uh, konti. Or curing is uh, siguro mga half day ganun mga idol, or one hour. Depende na po sa inyo. Pag medyo matuyo po ito, saka natin i-finish. Yan. So ito yung unang nai-reels natin mga idol. Ni-reels ko na poste, ano po. So katulad po ng uh, sa kabilang column, ganun din po yung uh, ginawa namin dito. Rebukada, uh, tik-tik, and then uh, rebukada. So ayan o, medyo natutuyo na siya. Pwede na po itong uh, palitadahan.
Three hours later.
Yun mga idol, so ito na yung uh, poste na pinalitadahan namin, ano. Yeah. And then uh, Saturday po ngayon mga idol at uh, payday po ng uh, tropa, no.
Siyempre.
So bago tayo magpasahod mga idol is uh, ano, i-update natin tong uh, kabuuan ng uh, project, ano.
Walang masarap. Kaltas na.
So unahin na natin dito sa harapan.
Yan.
Kaltas muna eh.
Yan, so dito po sa harapan mga idol is itong mga arko na lang yung uh, natitira, ano.
Excuse me, tapo.
Yan, oh. So yung mga column is uh, inuna po namin.
Bastos to.
Yun, yung uh, main door na may ano po yan, may uh, grove. Then dito sa may harapan, sa may bintana, tapos na rin po yan. Medyo nahuhuli po dito yung uh, sa taas. And then nasimulan na rin natin tong arko, ano mga idol, ng uh, right side elevation po ng uh, terrace. Ayan. And then dito po sa loob is uh, may konting uh, retouch na lang po dito. So halos uh, tapos na rin po dito sa loob. May re-retouch na lang po doon sa may part po ng uh, hamba saka isang room. Saka dito tinira namin yung uh, uh, lalagyan ng uh, panel board. Papalitan po yan.
Amo again. Amo again. Duwa lang sa gitilo pa again.
Then uh, dito po sa left side elevation ng bahay. So halos uh, tapos na rin po dito. Paikot. Yan. Yan o. So tapos na rin po dito. Sa taas na lang. Medyo nahuli po dito sa taas mga idol. Dahil uh, yung tuntungan po yung uh, uh, problema dito ano mga idol. Ginagamit namin yung iba kaya nahuli na lang sa taas. Yan o. So yan mga idol yung uh, update dito sa ating uh, ongoing uh, project ano po. So happy weekend po sa lahat. Lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.